Scamdemic, Vaculam 666 or Vax, Free Detox, Ask Me How. Link for the Vax 666 detox above this video. Brother Alexis Buenaventura from Tondo, Manila, Philippines. To God be the glory. 40. Day 1 up 40 push-ups per set a day. Again, yung link po para sa Bakulam Detox nasa taas po ng video na to or below. And then tignan nyo rin po yung website nito, stop5g.cz. Again, that's stop5g.cz. C Z. Link po yon na magpapatunay na yung nangyari po sa Wuhan, China. Hindi po Coronavirus ang kinamatay ng kapwa-tao natin doon, kundi 5G 60 GHz. That is frequency attack. And then, yung mga ebidensya pong hindi matututulan ng kahit na sino pa man pong tao sa buong mundo na milyon na po ang namatay sa bakulam or sa Vax 666 na yan dahil sa nano bio electromagnetic synthetic microorganism or black goo or graphene oxide, graphene hydroxide, nandito po sa website na ito, www.stopworldcontrol.com. Again, that is www.stopworldcontrol.com. Those vaccines are for depopulation, never for health.
Naku, nabanggit ko po yung sana hindi po maban yung account ko. Dahil may dumaan pong tiga Department of Health Philippines eh. Ayun po. Nilakas ko po yung boses ko. Sa ganung paraan man lang po magkaroon sila ng idea. Kung hindi pa man po nila alam sa loob po ng 3 taon na ito, magtatatlong taon. Eh, or baka naman po magtuloy-tuloy na po yung pagbubulag-bulagan. Ay nako. Manalangin po tayo na magising po sila. O kahit po gising sila, nagtutulog-tulugan sila. Eh, buksan po ng Diyos ang puso nila at huwag pong papagmatigasin ang gaya kay Paraon. Dahil hindi naman po, wala po silang panalo dyan. Wala pong nakipaglaban sa Diyos na nanalo. Wala pong kumatha sa puso o sa isip ng lahat po ng nilalang ng Diyos na nanalo sa Diyos. Maging si Satanas, di po ba? Ang diablo, ang dragon. Sa puso niya pa lang po nakikita ng Diyos yun. Nilalalang, kinakatha niya pa lang po. Ang intent po ng Diyos, nasusulat, na siyang may ibig na lahat ng tao ay mga ligtas at mga kaalam ng katotohanan. Ang diablo, ito naman po, na may malaking galit sa pagkaalam niya na kaunting panahon na lamang mayroon siya. Gusto magdamay. Ang Diyos gusto lahat sa ikaliligtas, kasang-ayon kung anong aral ng Panginoong Hesukristo. Ang diablo hindi, baliktad po. Gusto magdamay kasi wala na po sila talagang zero chance. Again, this is Brother Alexis Buenaventura, kapatid na Alexis Buenaventura mula sa Tondo, from Tondo, Manila, Philippines. Fellow TI, fellow scientific, medical, historical, constitutional researcher, information disseminator, messenger, unworthy servant. Again, walang kabulong alipin po ng Diyos Ama sa pangalan po ng ating Panginoong Hesukristo na naghahayag ng katotohanan. Uubusin po nila tao. Ang target, 6 to 7 billion deaths.